Yun, no? Tapos na to. Ayan, next na natin to. Pwede natin salpak yung makina dito. So ito, na-tune na natin. So bali, quick specs lang tayo, no? So sa crank natin, plus nine. Yan, may gasket six millimeters. Tapos sa block natin, J B T, sixty-six millimeters. Yung head natin, non, non-B B A na twenty-three twenty-six. Then J B T na ram air. So sa gear natin is stock. Then sa panggilid natin, J B T. Tapos stock torque drive, stock lining, naka J B T bell. Then next natin dito, bubuksan ulit natin yung panggilid kasi papalitan natin ito. Ayan. Baliktad. Ayan. Ito yung backplate washer ni Mickey Maso. Saka yung washer sa nut ng pulley. Yan, kinakalas na ni Boss Mano ulit. Ayan. Ayan, it's opening na. Ayan, so bali, eto, ginawa ko na to. Ayan, eh, siyempre, ito na lang ikabit natin para may design. Ayan. Okay. Oh, uh, barilings! Yeah. Ayan, so ito yung ginawa natin. Ayan. Bali, ito yung stock na ano, pinost ko dati ito, yung ginawa ko. Ayan. So, ito na ipapalit natin. Ayan. Then sa backplate, aalisin natin yung stock. Aalisin natin yung stock na yan. Ayan. Ayan. Siguro naman walang baliktad to. Okay. Testing, kabit mo.
Saka na mainit yan.
Ayan. Sakto. Para maiwasan natin yung hukay dito sa backplate. Pakita natin yung backplate. Medyo mainit pa kasi. Tatapos ko lang ito. Ano yan. Kasi ito katagalan, nahuhukay ito. It's malambot. So, hayaan natin magmahalan to.
Ayan, mali yung dulo.
Kabit mo na ulit, boss. Ayan, may washer yan, boss, ha. Tapos, one millimeter washer lang. Ayan.
Yan, mapapansin nyo, labas yung spline. Hindi nyo pwedeng lagyan ng nut yan. Kasi masisira yung spline. So, kaya ginawa to para dyan yan. Oh, exactly. Ayan. Pero bago natin isara yan, lagyan natin ng
Mahiwagang thread lock.
mahiwagang thread locker. Konti lang. Para lang hindi siya kumalas. Ayan, pwede natin ikabit yan. Ayan yung kanyang nut. Yan, sakto yan dyan. Hindi kayo maliligaw. Hindi sasampa sa spline niya. Then, hawakan nyo yung belt dito. Tsaka nyo higpitan. Ensure na hindi iipit yung belt pagka hinigpitan nyo. Okay. Ayan. Then, you know. You know. Very good. So, okay na to. Pwede na isara. Ayan. Boss M, it's your turn. Ayan, so okay na to. Pwede nang ilagay dun sa garahe. Then, ito next natin. Sasalpak na natin yung toy. Alright, so hanggang dito lang muna. Thank you. And goodbye.